Yeah, but I think this was always his so and the Philippines.
Kasama ni Pangulong Marcos ang mga world leaders at chief executive officers na kilahok sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Ang forum ngayong taon ay ang unang in-person na pagpupulong mula noong 2020 dahil sa pandemyang COVID-19. Sinabi ni Marcos na itatampok niya ang mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas upang ayusin ang mga pagkakanya-kanya, lalo na sa pakikipagsosyo ng gobyerno sa mga kaibigan at kaalyado sa buong mundo.
When the global economy faces, as attested to by the IMF, a tougher year than the one we just left behind. However, we in the Philippines welcome this year with guarded optimism, as positive indicators point to a better than expected end-of-year economic performance on our end. Such performance was achieved even as our earnest efforts at recovering from the deleterious impact of the COVID-19 pandemic. Whether natural or man-made, such disruptions and breakdowns have catastrophic implications for global business. So I'm pleased to share with you that this government that I've been putting together has put forth policies and executed strategies intended to boost both robustness and resilience of often quite complex, interconnected global supply and production chains.
Sinabi ni Marcos na inaasahan niya makipagpulong sa iba't ibang pinuno ng gobyerno at negosyo sa forum at palakasin ang mga partnership sa mga susunod na taon. Sasamantalahin din niya ang pagkakataong ito para makipagpalitan ng ideya sa mga mabibigat na isyu sa iba pang mga pinuno ng gobyerno, policymakers, business executives at entrepreneurs, civic society advocates at academic experts.
Ang pag-attend ni PBBM dito sa Davos World Economic Forum ay napakahalaga because makakausap niya ang mga leaders ng industries, no? Napaka-importante na pag-usapan yung mga proyekto natin sa infrastruktura, no? Mag-invite tayo ng mga investors, no? And isa nga ito sa mga napag-usapan namin kagabi doon sa isang dinner, no? Na nandun yung CEO ng mga big companies, not only in Asia but in Europe. No? Impressed sila, no? Especially yung kagabi makausap namin when we told them that our economy is growing at the rate of 6.5 to 7%. No? Me personally, I was able to share with Mr. Tony Blair, no, the projects of the Department of Transportation. No? And he was very interested in Supporting especially the railway projects of the government.
7 sa pinakamayamang negosyante ng bansa ay bahagi ng opisyal na delegasyon ni Pangulong Marcos para sa 2023 World Economic Forum sa Davos, Switzerland, gaya na lamang ng Aboitiz and Company, Alliance Global, Ayala Group, Lance Gokongwei ng JG Summit Holdings, Ramon Ang ng San Miguel Corp, SM Investments, at Enrique Razon ng International Container Terminal ay sumali sa delegasyon. Ibinahagi ni Senator Mark Villar na maraming investor na dumalo sa World Economic Forum ang naging interesado sa panukalang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas.
Galing po ako sa dialogue kahapon at masasabi ko na marami pong nagiging interested, marami pong interesado sa Pilipinas at syempre po sa Wealth Fund. Dahil ito ay isang pondo na nakikita nila na magagamit natin para lalong bumilis ang development ng ating bansa. And of course, as investors, gusto rin nila makita na active tayo sa infrastructure at sa mga products or funds that can help the government. Ito pong wealth fund nakaka-generate ng income. So hindi po ito cost, ito po ay isang investment. At meron po tayong mga assets, nakaka-generate din ng government ng income, pero hindi na ma-maximize yung income. So through the wealth fund, magkakaroon ng additional income and fiscally mag-improve yung fiscal situation ng ating bansa. At syempre po, magkagandahan po ng wealth fund, naka-allocate po yung income ng wealth fund para sa benefit ng ating mga kababayan. So, for social projects na makakatulong sa mga mahihirap. So, lahat po magbe-benefit at makaka-generate ng wealth or ng income para sa Pilipinas. Asahan niyo po na lalong dadami po ang investment sa ating bansa. Walang tigil po ang pagtatrabaho ni President Bongbong Marcos dito sa Davos at sunod-sunod po yung mga meetings niya para magkaroon po ng additional investment sa ating bansa. At pag nagkaroon po ng additional investment, syempre po dadami po ang opportunity sa ating bansa, dadami po yung job opportunities sa ating bansa at lalong aasenso ang ating ekonomiya.
Ayon sa mambabatas, magagamit ang Sovereign Wealth Fund para sa mga proyekto ng gobyerno, kabilang na ang mga proyektong pang-imprastruktura na malaki ang maitutulong sa paglago ng kita ng bansa. Hanggang dito na lamang muna, ito po ang inyong lingkod, Zoe, your forever ka-turtle. Magandang araw.
This